Ayan, magandang magandang hapon sa inyo mga ka-idol. Ah, talagang ang Four Marias ay ah, pwedeng trabahuhin lahat ng trabaho ng isang lalaki. Ayan, oh. Ayan, siya na yung nagli-labor. Ayan, labor siya dyan sa ginagawang construction dyan, oh. Sinisip ko na siya, guys. Panay na ang singhot.
<laughs> Mga, ma, maabala din guys sa pagsinga guys.
<laughs> Ayan. Yan ang katangian ng Four Marias. Kayang magtrabaho ng trabahong lalaki. Ayan, siya ang labor dyan. Ayan, may nagpapagawa ng bahay dyan, guys. Siya yung nagle-labor. Siya ang tagahalo ng simento. Ayan, mahirap din guys yan dahil nung panahon na kami ay nag-labor din ng construction noon. Ganyan din yung trabaho namin, kami naghahalo ng simento, nagsasako ng mga buhangin at graba. Ayan, napakahirap guys niyan. Akala nyo ba? Pero ayan, kaya yan ng Four Marias.
Isang timbang, isang timbang pawis na guys. Ito na ipagod ko. Ganyan lang yan guys, oh.
<laughs> Ayan, oh, gaano siya kagaling. Oh. Kayang-kaya pag talagang gagawin, mga ka-idol. Ayan, papahinga na. Tumutulo ng sipon niya, guys. Tumutulo ng uhog niya.
Hmm, Diyos ko. Yan. Uhog!